Magandang araw! Narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Kinundina ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagkamatay ng apat na sundalo sa isang ambush na ginawa ng mga teroristang miyembro ng Dawla Islamia sa Maguindanao kamakailan. Sinabi ng Pangulo sa kanyang X account na hindi katanggap-tanggap ang ganitong mga gawain ng mga terorista. Dahil dito, lalo lamang umanong tumitibay ang kagustuhan ng pamahalaan na tuluyang lipulin ang mga teroristang grupo sa bansa. Naganap ang pang-aambush noong March seventeen sa Datu Hoffer Ampatuan sa Maguindanao del Sur habang pabalik na ang mga tropa ng sundalo matapos mamili ng mga supply na pagkain at kagamitan para sa kampo. Agad namang ipinag-utos ng Pangulo ang pagbibigay ng agarang tulong sa pamilya ng mga nasawing sundalo. Nangako rin si Marcos ng hustisya para sa pagkamatay ng mga ito. Tiniyak naman ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Junior na hindi sila titigil hanggat hindi nahuhuli ang mga teroristang gumawa nito. Abot na sa three hundred eighty million pesos ang naipamahaging tulong ng Department of Agriculture sa mga magsasakang apektado ng El Niño. Ayon kay D A spokesperson Arnel de Mesa, namigay sila ng mga high-value crops para sa mga apektadong magsasaka sa Iloilo at Negros Occidental na nagkakahalaga ng nine hundred thousand pesos. Nasa seven point eight million pesos na halaga ng hybrid rice seeds at seven point six million pesos na halaga ng fertilizers ang naipamahagi naman sa Western Visayas. Nakapag-abot na rin ng three hundred sixty-two million pesos bilang ayuda para sa mahigit pitungput isang libong magsasaka sa Mimaropa sa ilalim ng Rice Farmers Financial Assistance Program. Samantala, tuloy-tuloy ang pagsasagawa ng cloud seeding operations ng Department of Agriculture, D O S T Pag-asa at Philippine Air Force sa Southern Cagayan at Northern Isabela. Nagpatayo na rin ang National Irrigation Administration ng mahigit limandaang water augmentation pump sa Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Mimaropa at Western Visayas. Batay sa pinakahuling El Niño Bulletin ng D A, nasa one point seven five billion pesos na ang halaga ng pinsalang dulot ng El Niño sa walong rehiyon sa bansa. Tumaas ng two point seven percent ang mga remittances mula sa mga overseas Filipino workers nitong Enero ng twenty twenty-four ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa datos ng B S P, umabot sa two point eight four billion dollars ang pumasok na cash remittance sa mga bangko noong January twenty twenty-four mula sa two point seven six billion dollars noong Enero ng nagdaang taon. Ang mga remittances na ito ay mula sa mga land at sea-based na manggagawang Pinoy sa ibang bansa.
Nangunguna ang United States, Saudi Arabia, United Arab Emirates at Singapore sa pangunahing nag-aambag sa pagtaas ng remittances. Samantala, tumaas din ng two point seven percent ang personal remittances noong Enero, katumbas ito ng three point one five billion dollars mula sa three point zero seven billion dollars noong nagdaang taon. Nakatakdang bumaba ng sampung sentimo kada litro ang presyo ng diesel simula bukas, March nineteen. Sa magkahiwalay na abiso, sinabi ng Caltex, Clean Fuel, Petro Gazz at Sea Oil at Shell na magkakaroon ng pagbaba sa presyo ng diesel habang magtataas naman ang presyo ng gasolina ng sampung sentimo kada litro. Wala namang magiging pagbabago sa presyo ng kerosene. Inaasahang ipatutupad din ng iba pang kumpanya ng langis ang parehong pagbabago sa presyo. Sa datos ng Department of Energy para sa kabuuang taon, tumaas ang presyo ng gasolina ng limang piso at apatnapu't limang sentimos kada litro habang tatlong piso at walumpung sentimos naman sa kada litro ng diesel. Bumaba naman ng dalawampu't limang sentimos kada litro ang presyo ng kerosene para sa kabuuang taon. Isang kasunduan ang pinirmahan sa pagitan ng Department of Science and Technology at dalawang unibersidad sa Canada na magpapatibay sa kooperasyon at student exchange sa larangan ng science-related graduate programs. Ayon kay D O S T Secretary Renato Solidum, magbubukas ng oportunidad para sa maraming Pilipino ang pinirmahang kasunduan ukol sa pagbibigay ng scholarship ng University of Saskatchewan at ng University of Alberta. Sa ilalim ng kasunduan, sampung Pilipinong mag-aaral ang pipiliin kada taon para ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pananaliksik sa University of Saskatchewan. Samantala, pumirma din ang kasunduan ng D O S T at University of Alberta para sa Graduate Scholarship Program nito. Sa ilalim ng kasunduan, sasagutin ang pag-aaral ng mga estudyanteng kumukuha ng master's at doctoral degree para maipagpatuloy ang kanilang pananaliksik sa Canada. Bukod sa scholarship programs, magkakaroon din ng orientation ang D O S T para sa Balik Scientist Program. Samantala, nagbabala naman ang Department of Education laban sa kumakalat na fake news sa kanilang scholarship program. Anila, walang katotohanan ang viral post na magbibigay umano ang ahensya ng limang libong piso para sa mga elementary students, pitong libo para sa mga nasa high school at sampung libo sa mga nasa college at vocational schools. Illegal din umanong ginagamit ng mga uploader ang opisyal na logo ng DepEd maging ang mga larawan ni Vice President Sara Duterte. Paalala ng DepEd, huwag ibibigay ang mahalagang impormasyon at kopya ng I D na maaaring magamit sa illegal na transaksyon o maglagay sa panganib sa mga estudyante.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.